Ayan na guys, natapos na. Pero bago natapos yan, ang daming pinagdaanan yan. So nag-prepare pa tayo ng guys. Una, pumunta tayo ng main mast ng barko para mag-cutting. Pangalawa, kung nakita mo yung last video natin, yan yung isasalpak natin doon sa main mast ng barko. Yang pula guys, yung sleeve tawag niyan. So pangatlo, ipakita ko sa inyo paano yung setup doon na sasalpakan. Yang mga butas na yan guys, dyan natin i-welding ang sleeve para titingnan mo, hindi mo siya makikita sa labas. Itong tatlo guys, dumating na yung crane. Pero pasensya kayo ha, kasi yung video meron pero yung cellphone nasira. Kaya hindi kumpleto tong video. So makikita mo, nag-weld na lang tayo.
Final weld na. Finish na to. Mast pala to ng MS Nano. So, mag-start na siya.
Eh. Huwag galaw-galaw tong sa.
Sige.
Ito, welding na yan. Ginagay to zero lang namin. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. Yung dati, sa taas, isa, dalawa, tatlo, apat. Ito zero, hindi mo makikita.
Akin to eh.
Pero ito sa loob, kapit yan.
Ano ito? Merong 2 inches to by 10, 2 by 10 inches.
Ito ba yan?
Hindi kita pala.
Ayun. Palaki natin. Yung gawa namin, palaki namin.
Natapos din! MS Nanok na mast. Ito yung dating prepare ko ngayon. Nakabit na. Kakatapos lang.